Oh, pasok ka dyan.
House. Uy, house daw.
Gagi, bahay. <laughs> Loko-loko, bahay ng Qatari. <laughs> This one is not going to bite, ha? Bango nito, guys. Ano? What is this?
Hey.
Some stronger with you Armani.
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 Amuyin mo.
Puro ka pa amoy. Mabango nga.
Yun sa'yo, yun sa'yo. Ay, gagi, ang, ang sarap mo.
Hmm. Ang sarap mo.
<laughs>
<laughs> Bastos naman ito. Kwek, kwek.
Ay, si Baboy, ano ba ibig? Ah, kwek, kwek.
<laughs> Kwek, kwek. This is not kwek, kwek.
What's that?
Kwek, kwek?
Tanga, it's quick, quick!
This is kwek, kwek? Ay, saan tayo punta?
Sa souk.
So,
Souq Wakra.
papapicture ko lang dun eh. So yun, hinahintay na lang namin yung taxi na dumating. Hindi siya gumagalaw. Dito muna kasi kasi napakainit sa labas eh. Ayan o. Oo, pwede ka na dyan magprito ng itlog. Kainit. Ano guys, sobrang init dito ngayon sa Doha. Anong degree na ba ngayon? forty? Tapos lalabas tayo?
Yung pantat ako.
Kainit-init sa labas. Gusto na pang lumabas. For the picture.
Hindi.
So yung guys, dito na kami sa may Souq Al Wakra. Tingnan niyo yung surroundings. Ay, napakainit. Yan. Diba? Ha? Nagawa mo dyan? Picture? <laughs> Uh, napakainit. So, yun, naglalakad kami sa sobrang init. Hayop na yan. Ano ata itong puno na to eh? Kamatsili.
No.
Kamatsili yan. May daanan daw dito eh. Tignan natin yung daanan dito, guys. Tignan natin kung anong itsura pa dito sa Al Wakra ng umaga. Kasi nung pumunta kami rito gabi eh.
Uy, ayoko. Mainit dun, oh.
Ayan o. Uy, mainit. Tara na!
Tingnan mo muna.
Huwag mong hawakan yan, nangangagat yan.
Hindi ko hawakan.
Boy, tignan mo ba yung nag-charger sila dun, oh. Yun, oh. Yan, oh. Yan, oh, yan, oh.
Ang gago mo.
Yan, oh. Tignan mo, nakapatong siya, oh.
Alam ko, gago.
Sabi niya, ah!
Ah, sarap.
<laughs> Uy, what is this, brother? It's going to bite?
Gago, namamatay din sila pagkatapos.
No? La? Naye? But naye, yeah? Ah. You from where?
Give, give it.
From Bangladesh?
Yeah.
Aywa, Balo? Balo, Nick Balo, ah?
I give you, huh? Give me. No problem. No problem.
Eee. This one is not going to bite, huh? Uh, boy.
Hindi, ayoko.
<laughs> Is this one is selling or is selling?
Selling, selling.
How much is this?
Oh, এক piece কত?
Kitna, kitna.
আচ্ছা fifty riyal.
fifty real egg?
এক one piece.
Egg, fifty real.
Even chuta chuta?
हाँ।
Chuta fifty real? Bara?
बारह।
Bara fifty real, ha? Aywa. Pani dedo. So, pawis na pawis na kami guys. Ha, pakainit. Ngayon dito kami ngayon sa may perfume lab. Ito talaga yung pinunta namin dito eh.
Hello, Brad.
Hello brother, how are you? Dito yung mga pabango guys. You know.
You wanna check the perfume? Ang dami din yan.
So this one you can make or you can ask which perfume you want.
Yes, yes. It's all fish.
So this is fifty real, this size.
Yes.
And the ninety-nine real is here.
Ah, this.
Hmm.
Nice.
Bakit ka ba kasi pumunta dito?
Hey, addict na tayo sa pabango. Hindi ko na kayo malaman.
So guys, kaya kami pumunta rito kasi may nagsabi kay Kim na
For lady.
Something fresh.
sa Wakra dito, eto daw perfume lab na to.
Yeah, fresh. Fresh um, smell.
Uh, mura daw yung pabango dito tapos kuhang-kuha nila yung pabango na gusto mo.
Doctor.
Kunyari, mga Hugo Boss. Which brand you are uh, making, uh, brother?
Say different brand, Tom Ford, Gucci, Givenchy, Mancera.
Shit, ang bango.
Gucci also?
Yes.
C K?
C K we have.
C K Black rin.
Ano ba yung pabango ko?
Lacoste.
So are you going to mix it or this is already like this?
Yes, yes.
Ah, you are making.
It's all, this one all, yes, making.
This is, um, tester.
It's all tester.
Ah, this is all tester.
This is what?
This one Libri, Y S L, Celora.
Ah.
Uy, gagi, ang babango. Shit, baka makasampu ako dito.
So, kung gusto niyo pumunta dito guys, dito lang yan sa Al Wakra Perfume Lab.
<laughs> Ah, okay.
When morning nine A M and close ten P M
Not this one.
So guys, pwede kayong bumili dyan. fifty real lang to.
Ang ganda pa ng bottle nila.
Five hours, lasting like seven to eight hours.
seven to eight hours.
Many perfume like ten to eleven hours.
So, anong brand ang gusto mo? Pamoy nga. Ayoko niyan. May amoy, amoy ano, puneraria. Ayoko rin yan. May sampagita.
Ano ba yan? Hindi ka naman marunong tumingin ng pabango.
<laughs>
Hindi ako makikinig sa'yo.
Happy Clinic,
How many M L is this?
one
hundred milliliters.
And the small one is fifty, right?
hundred milliliters.
This one hundred milliliters.
So it's like you are selling uh, one real, one M L.
And this one, yes, this one forty-nine.
Right? This is fifty-nine. Ah, sorry, forty-nine.
So this one, this one English Pear, Jo Malone.
This one? Jomel?
That's what I'm wearing right now.
Jo Malone.
Jomelon.
But it's not different.
Ang pabango ko lang kasi mga So In Love eh, mga bench.
I have this already.
<laughs> Kaya wala akong alam na pabango.
Nectarina Blossom, Jo Malone.
Ano bang mga branded na pabango gusto mo?
Jumalin.
Jo Malone. Jo Malone. Hindi ko nga alam ang pabango na yun.
Jumalin.
Jumalit. Where is the Lacoste, brother?
Lacoste, we have Lacoste white.
Lacoste, meron din siyang Lacoste. Ito Lacoste, guys.
Ito, ang bango.
Uy.
fifty real lang to guys.
Try mo kasi yung Sauvage, sabi ko sa'yo.
Dior Sauvage.
Summer.
Oo nga, ang bango.
Ay, ini, tingin ka.
Ang bango nga. Di ba?
Yeah, oo.
Bili ka na. Dalawa.
Wait lang, oh. Nagpipili pa ako. Nawawala na ako ng pang-amoy, girl.
Creed Aventus.
O ano naman yan?
Pang-neutralize.
Kape?
Oo, coffee bean.
Ah, ganun pala yun.
This is what?
Creed Aventus.
Ubusin mo lahat ng tester niya.
Khamrah.
Ang bango nito guys. Ano? What is this?
So stronger with you Armani.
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 Ah, ito naman.
Eh, this is good.
Amoy luma.
This is very good. Fresh din ito.
Lahat na ano, lahat na mababango. Wala na ako napili. Ito, ito yung gusto ko.
Tsaka yung isa maganda. Kaya,
Dolce,
What is this, brother?
D N G?
Dolce Gabbana light blue.
Dolce Gabbana. Inubos mo na lahat tapos isa lang bibilin mo.
Uy, it's nice this one. What's this?
Louis Vuitton Countryman.
Louis Vuitton. <laughs>
Louis Vuitton. <laughs>
Ang fresh.
Nga.
Okay, I'm good. Okay, nakakatatlo na ako, girl. <laughs>
Tatlo bibilin mo. Isa lang usapan natin.
Okay, ito na lang tsaka yung ano, yung Louis Vuitton. Hindi na ako magdi-D N G kasi may D N G na ako dati.
Dalawa.
Sa'yo, dalawa na lang din.
Basta, isa lang sa akin.
Bakit?
O sige. O, ikaw naman magbabayad eh.
Sa'yo? Sa'yo?
Dalawa. Sa'yo, dalawa.
Ano nga?
Sa'yo, dalawa.
Ano nga yun sa'yo?
Hindi ko na alam.
Sauvage.
Yan.
What is this perfume? Stronger.
Stronger with you Armani
Armani.
Armani. O yan.
collection.
Okay.
Hindi ko na maamoy.
This one for him.
<laughs> Hindi ko na maamoy. Sobrang daming tester namin na ano.
And then for me is the Louis Vuitton that you said.
Good, good. Countryman.
So guys, titignan natin kung paano nila ginagawa tong mga perfume na to. So guys, ayun yung mga nagamit naming tester. <laughs> Napakadami.
Sobrang dami.
Oil ওইখানে Oil measure করে এখানে oil আর Mix করে।
Grabe ka naman. Grabe ka naman mag-tester, boy.
Sunod-sunod siya eh.
So guys, pwede kayong order dito sa may Perfume Lab.
Coco vanilla.
Ito, yan. Yan, number nila.
Are you making a vlog?
Yes, sir. <laughs>
Oh my god.
Try.
What This?
Contre my Louis Vuitton.
Bango.
Is the inventory separate.
Lagi, ang ganda ng box nila, oh, guys, oh. Kuha ka na ng mga sample para kapag order ka online, din tayo pupunta.
Oo.
So, pwede rin kayo mag-order, guys. Ayan, oh, meron silang website. perfume lab q a dot com. So, three pieces, free delivery within Doha. Diba? Galing. Huh. Let's go. Thank you, brother.
See you.
Thank you. See you, see you.
No, bibili ulit ako next time.
Mag-order na lang tayo. So, pwede silang mag-deliver. Libre lang yung delivery fee pag tatlo yung order mo. Kain na muna kami. Gugutom na ako eh.
Chicken cutlet. Okay, sir. Roll.
Brother, what is this?
Which one? Chicken cutlet. Cutlet.
Chicken cutlet?
Ah, two real.
How much?
Two real.
Two real?
Ate, washroom.
Bigyan mo akong isa.
Ano to?
What is this?
Onion. Pakoda. Onion.
Pokora.
Ah, onion pakoda.
Oh, pokora. Kwek, kwek.
Sa baboy, ano ba yung
Ah, quick, quick.
Kwek, kwek?
Tanga, it's quick, quick!
This is kwek, kwek? Really?
Egg. Oh, buy me that one.
Okay, give, give me one and one. You have this suka? What is this?
This one Toyota.
Tayarta?
Aiwa.
Not suka?
Not choka.
Why you selling kwek, kwek, brother?
One real, one piece.
One real only this one? Huh? Give me two. Okay, and one more this.
Yes, okay. Okay.
Tikman natin yan, guys.
Finish?
What? Cutlet? Cutlet.
Chicken cutlet.
Chicken cutlet.
Ah.
Kitna?
Correct. Six real. Six real.
Six real. Wait. I'll just put it here.
You want correct?
Karakti na ye. Bahut bara hai. <laughs> Bahut bara hai.
What's the order? ग्यारह.
Only I know is egg, dotin, char, punch. What is six?
Che.
Che.
छह.
Che?
Sat.
Sat. Ah, seven real, ah? Okay. Now I know how to speak Hindi, ah? Ah, thank you, brother. No sauce?
Yeah, ketchup. You want?
Ketchup? No vinegar?
No, no vinegar.
Okay, it's fine. Paano daw kakainin to? Walang sauce.
Lakas naman ng boses mo.
Siyempre, tayo lang dito eh.
Wala namang ano dyan. Sa C R naririnig kita.
<laughs> So, ito guys, tikman natin. Actually, nak nakagatan ko na. Sarap siya. Meron siyang, ano to? Potato.
Walang suka?
Sa loob. Hmm.
Ano lasa?
Sarap.
May aftertaste?
Wala.
Walang aftertaste?
Hmm.
Sure ka?
Oo nga, ulit-ulit. So, meron din silang tindang kwek-kwek. Mm-hmm.
Hmm, may amoy eh.
Wala.
May amoy.
Ano may amoy?
May naamoy ako.
<laughs> Bigyan mo lang sa pusa. Yummy. Ano? Hmm, naglag. Hmm. Hmm. Grabong arte.
Ayaw na dun, oh.
Ang arte. Ang ganda ng pusa na to. Uy! Tingnan mo ang pusang gala dito. May mga lahi. Animal. Oh.
Nakakatakot naman.
Ito, napakayabang nito. Nananampal. Di naman kumakain. Ayaw mo naman kainin. Hmm, kinain niya na, oh. Eh, magbigay ka. Ayaw mo naman kainin eh. Ayaw mo magbigay. Karakti na eh. Bot barahe. Ano masasabi mo sa aking uh, Hindi language?
Hindi maganda.
<laughs>
Akala mo lagi ako may kasamang Bengali.
Paano kita pipicturean? No photography daw. Oh, bawal. Oh, anong gagawin mo ngayon? Bawal magpicture dyan.
Sino nagsabi?
Ayan nga nakalagay oh. No photography allowed. <laughs> Pilipino tayo, walang bawal-bawal. <laughs> Putang ina to. Hoy!
At least naghukay.
Nagukay siya. Tapos, tatabunan yan.
Tatabunan niya yan. Amoy niya muna.
Sige nga. Uy, ang galing naman.
Very good.
Very good ka dyan. Picturean kita dyan.
Oo. Against the light?
Nakakatalaga. Against the light.
Maganda nga yung silhouette.
So guys, lalakad na kami. Bago kami umuwi, uh, pupunta muna kami ng fish market. Ganito pala itsura ng fish market dito. Akala namin yung parang sa palengke na merong sa loob. Yung makikita mo na kapag dadaan ka. Dito pala, ayan o, mga stall-stall sila.
Stall, stall.
Dami dito oh.
Gigi!
What is this, Gigi? Gigi? How much? fifteen? fifteen? Aywa, how much the prawn? That prawn?
Forty-five, thirty.
thirty. Ah, dito na lang tayo, boy. Tilapia seventeen, eh?
Tilapia? No, seventeen.
Ah, I can see seventeen.
No, no, fourteen, one four.
fourteen! Aywa. Not the red eye, brother, ah? The clear eye. Aywa. Give me one kilogram. Meron din silang mga kingfish, lapu-lapu. Lalaki, may pating din dito, guys. Oh. Ayan, oh. Ang laki ng pating. So, bibili kami ngayon ng uh, tilapia, uh, hipon, at saka G G. So guys, dito tayo sa may Kusina Restaurant. Bagong bukas lang to eh. twelve days, twelve days ago lang ata ito nagbukas eh. Dito lang yan malapit sa pinagtatrabahuan namin sa may Holiday Inn, no? Kain ka, boy? Ano kakainin mo?
Beef. Sisig.
Sisig?
Chicken na lang?
Beef?
Ah, beef sisig po.
Hmm. Tsaka ano, pares.
Tsaka pares.
Yung regular lang. Meron din silang buffet dito. Tatanong natin kung magkano tsaka kailan. forty-nine real lang daw. Tapos, seven dishes. Pwede na. Ayan, oh, dumating na yung pares overload. Hindi naman overload. Sobrang sa overload, eh. Ayan, pipicturean na po niya. <laughs> Picturean mo muna.
Uy, may pikit-pikit pa eh. <laughs> Ano lang inaantay mo? Sisig. Sisig.
Kanin.
Andiyan na yung sisig mo. Ayun na, oh. Sisig yun. Oh. Ayan ang sisig. Sige.
Kanin.
Tsaka kanin.
Mm.
Huwag ka na magkanin.
Hindi pwede.
Diwata. Tawag ka na ng bill. Sir Bill. C R lang ako ah. C R muna ako.
Ako,
Ako muna. C R lang ako. Kaya-kaya mo na yan.
hindi card.
C R lang ako.
Card, card.
<laughs> Lang ako.
Card nga.
So guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Uh, kung gusto nyo pumunta dun sa may Perfume Lab, dun yan sa may Al Wakra. So eto, eto yung uh, picture. Dito yung mga details. O dito na lang sa picture na to. So ayan na yung mga details. Pwede na kayo mag-order. O kung gusto nyo pipili kayo mismo ng uh, pabangong o-orderin nyo, diretso na lang kayo dun sa may Al Wakra. Then dun naman sa kinainan namin sa kusina, punta na rin kayo. Meron silang Pares Overload. So ang overload pares nila is seventy-five real yata yun. Kasi yung in-order namin ni Kim, dalawa kami, hindi namin naubos. Hindi siya overload pero parang overload na rin yun sa amin kasi ang daming sahog. Kung gusto nyong uh, puntahan yung uh, mga pinuntahan namin dito sa may uh, Qatar, Souq Wakra at Kusina Restaurant, dyan lang yan sa may Bearing Road. So ayun lang guys. Thank you for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe.